Gagawa na naman nga tayo ng isang pangmalakasan nga na pagkain. Ingredient nga na ating gagamitin ay soya beans. O, alam nyo na kung anong gagawin natin. Charis! Binabad na nga lang natin tong soya beans nga sa malinis nga na tubig para naman siya ay umalsa. Pagkatapos nga natin siyang ibabad ng limang oras, syempre i-grinder nga natin siya para naman mapino. Bago nga kami gumawa ng ganito ay syempre pinakahugas nga muna namin yung aming kamay baka kasi marumihan. Pagkalagay nga natin sa grinder, syempre naglagay nga tayo ng kalahating tabong tubig na malinis. Itong pagkain nga na to ay talaga nga naman magugustuhan nyo rin talaga at gustong gusto nga rin to ng mga bata dahil nga ito ay masustansya. First time nga lang ako makakita ng gumagawa nga ng ganito kaya naman namamangha ako. Diyos ko poro go, talaga nga naman sobrang matrabaho. Sarap nga talaga to kaso sobrang matrabaho nga ito. Talaga nga naman paulit-ulit mo nga ang ganito rin ang iyong gagawin. Paulit-ulit mo nga ang isasalang at ganito nga rin katagal siya mapatiktik. Ay Diyos ko poro go, ne. Talaga nga naman kailangan mo ng gamatin. Kailangan nga natin makuha ng bonggang-bongga yung katas dahil ito nga ang gagawin nga nating taho. Diyos ko poro go, ne. Kailan pa kaya tayo mayayari? Kaya naman talaga ang kailangan na natin kamayin dahil hindi nga natin ito makatas-katas at di nga rin natin mapalabas yung tubig. Nga rin siya basta-basta makatas dito nga sa salaan kaya nga kumuha na kami ng isang malinis na tela para naman dito namin salain. Sa paggagawa mo nga ng taho ay talaga nga naman wala nang masasayang dahil lahat ng iyong mapagkakatasan ay pwede pa nga siyang gawing tokwa. Nga lang ay talagang hindi pa nga namin napag-aaralan kung paano gawin yung tokwa. Sa ngayon ay talaga nga naman na napag-aralan pa lang namin ay kung paano nga gumawa ng taho. Diyos ko poro gone, kanyaman ng gamot. Long masasarap nga na pagkain ang talaga nga naman pwede nga natin gawin dito. Makakagawa nga tayo ng soya milk at makakagawa nga rin tayo dito ng tokwa. At lalong-lalo na rin ang pinakagusto na nga ng mga bata, taho. At pagkayari nga natin siyang katas-katasin ay talaga nga naman isasalang natin siya sa kalan at atin lang siyang i-mix, mix, mix well together. Maglalagay nga rin tayo ng isang kutsaritang tubig dito sa another na kasirola at lalagyan nga din natin ng kalahating soya apog. Yung soya apog naman ay talaga naman siya ang magpapabuo-buo sa ating tinatawag nga na taho para naman hindi siya maging creamy. Habang kumukulo nga ang ating taho ay talaga nga naman kailangan nating tanggalin yung mga bula-bula na talagang lumulutang nga sa kanya. Para naman nga mas maganda ang texture na kanyang kakalabasan. Diyos ko poro gone, katrabaho. Ito nga pala ang itsura ng soya apog. Talaga nga naman powder nga rin siya. Tapos nga natin i-mix, mix, mix well together at tanggalin nga yung mga bulang nakalutang nga sa kanya ay talaga nga naman Iaahon natin siya dito at isasalin nga natin siya sa isang malinis na lagayan. Kailangan daw mataas ang pagsalin para naman mas magiging maganda ang kanyang texture. Diyos ko poro gone, karaming kasabihan. Finally, eto na nga ang ating masustansyang taho. Diyos ko poro go, totoo nga. Talaga nga naman nabuo siya at lasang taho nga rin. Bye-bye! Thank you for watching!